April twenty-nine, twenty twenty-three ay naipublish na natin ang kwento tungkol sa naging kontrobersyal na skandal na kinasangkutan ng mga sikat na modelo na si Deniece Cornejo at aktor at T V host na si Vhong Navarro. Sa unang bahagi ay inilahad natin ang mga nangyari base na rin sa ibinatong paratang ng isa't isa. Para po mas maintindihan ang mga pangyayari ay inaanyayahan ko po na panoorin ang ating part one. Ang link po ay aking inilagay sa comment section para po mas madali nyo pong makita. Sa nasabing video ay mapapanood nyo ang mga pangyayari base na rin sa mga salaysay ng mga sangkot at ganun din ang ginawang investigasyon ng mga otoridad at N B I. Nagsimula ang isyu noong January twenty-two, twenty fourteen nang dalhin ng grupo ni Deniece Cornejo at Cedric Lee ang puro pasa at bugbog saradong si Vhong Navarro sa Southern Police District sa Bonifacio Global City. Ayon sa dokumento ng complaint na isinumite doon ng grupo ni Cornejo, ay pinagtangkaan siyang gahasain ni Vhong Navarro sa loob ng kanyang condominium sa Forbes Wood Heights, Bonifacio Global City. Subalit bago pa man nito magawa ang pakay, ay dumating ang mga kaibigan nito na sila Cedric Lee at iba pa na siyang nambugbog sa aktor at nagdala sa presinto bilang bahagi umano ng citizen arrest. January twenty-four, twenty fourteen ay naglabas ng pahayag ang kampo ni Vhong Navarro. Ayon sa kanyang manager na si Director Chito Roño, ay biktima ang aktor ng extortion at nasa ospital ito at sumasailalim sa operasyon dahil sa mga natamong injuries. At doon na nga nagsimula ang legal battle sa pagitan ng grupo ni Deniece Cornejo at ng aktor na si Vhong Navarro. Makalipas ang isang dekadang legal battle ay nagkaroon na ng desisyon ang hukuman. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Matatandaang noong January twenty-eight, twenty fourteen ay nag-file ang National Bureau of Investigation sa Department of Justice ng kasong may kinalaman sa pananakit at pangingikil ng modelo na si Deniece Cornejo, Cedric Lee, Bernice Lee, Ferdinand Guerrero, Simeon Zimmer Ras at alias Mike ng pera sa aktor na si Vhong Navarro. Kabilang sa nasabing complaint ay ang serious illegal detention, physical injuries, grave threats, grave coercion, unlawful arrest, at pananakot na isa sa publiko ang nangyari kung hindi ito magbabayad sa kanila ng malaking halaga.
Kinabukasan January twenty-nine, twenty fourteen ay ang modelo naman na si Deniece Cornejo ang nag-file ng reklamong panggagahasa sa aktor sa unang pagkakataon. Noong February twenty-seven, twenty fourteen ay muling nagsampa si Cornejo ng kasong panggagahasa laban kay Vhong Navarro sa pangalawang pagkakataon. April ten, twenty fourteen ay binasura ng Department of Justice ang unang reklamo ni Cornejo dahil sa pabago-bago nitong salaysay at ayon din sa D O J ay imposible na walang makarinig dito sa ginawa nitong pagsisigaw at pagtatakbo sa labi ng isang malaking kondominyo. April eleven, twenty fourteen ay naglabas naman ang Taguig Regional Trial Court Branch two seventy-one ng warrant of arrest laban kila Cedric Lee, Deniece Cornejo at anim pa sa kasong serious illegal detention, pangingikil at pananakit na isinampa ni Vhong Navarro. Si Cedric Lee at Simeon Raz ay naaresto sa Samar noong April twenty-six, twenty fourteen. Samantalang kusang loob naman na sumuko sa Philippine National Police si Cornejo noong May five, twenty fourteen, kasabay ng pag-file nito ng petition for bail dahil sa ang kasong isinampa laban sa kanya na serious illegal detention ay hindi bailable. July eleven, twenty fourteen ay muling ibinasura ng Taguig Prosecutor's Office ang ikalawang reklamo ni Deniece na panggagahasa kay Vhong Navarro. August six, twenty fourteen ay inilipat si Cedric Lee at Simeon Raz sa Camp Bagong Diwa, Taguig matapos na mamalagi ang mga ito sa kustodiya ng N B I. Samantalang ang petisyon naman ni Cornejo para itigil ang paglipat sa kanya sa City Jail matapos na mamalagi sa kustodiya ng Criminal Investigation Group sa Camp Crame ay dininay ng Taguig Regional Trial Court. September fourteen, twenty fourteen ay pinayagan ng Taguig Regional Trial Court sila Cedric Lee, Simeon Raz at Deniece Cornejo para makapag-post ng bail at sila ay pansamantalang nakalaya noong September sixteen, twenty fourteen. Matapos na makapag-bail ng halagang five hundred pesos bawat isa. Pagkalaya ay agad na dumulog si Deniece Cornejo sa tanggapan ng Commission on Human Rights para humingi ng tulong sa ibinasurang kaso ng panggagahasa na isinampa niya laban kay Vhong Navarro. October sixteen, twenty fifteen, sa pangatlong pagkakataon ay muling nag-file si Deniece Cornejo ng kasong panggagahasa laban pa rin sa aktor na si Vhong Navarro. Subalit ang nasabing reklamo ay muling ibinasura ng Prosecutor General noong September six, twenty seventeen.
July twenty-one, twenty twenty-two ay nagbago ang ihip ng hangin dahil ni-reverse ng Court of Appeals fourteenth Division ang resolution ng Department of Justice noong twenty eighteen at twenty twenty sa ginawang pagbasura sa reklamo ni Deniece Cornejo laban kay Vhong Navarro. At inatasan nito ang City Prosecutor of Taguig City para magsampa ng kasong paggagahasa laban sa T V host at aktor na si Vhong Navarro. September twenty, twenty twenty-two ay kusang loob na sumuko si Vhong Navarro sa National Bureau of Investigation matapos na maglabas ang Taguig Regional Trial Court ng warrant of arrest laban sa kanya. Sa kabila ng pagkakaaresto kay Navarro ay binasura naman ng Court of Appeals ang motion to dismiss sa kasong serious illegal detention na isinampa nito sa kampo ni Cornejo. Kasunod nito ay pinayagan naman ang Taguig Regional Trial Court Branch sixty-nine na pansamantalang makalaya ang aktor matapos na makapagpiyansa ng isang milyon. February eight, twenty twenty-three, kasabay ng muling pagbabalik ni Vhong Navarro sa It's Showtime, ay ibinasura ng mataas na hukuman o Supreme Court ang kasong panggagahasa na isinampa laban sa kanya dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya at kadahilanan. Ayon sa Supreme Court ay nagkamali ang Court of Appeals sa ginawa nitong pag-utos sa Department of Justice na muling buksan ang kasong panggagahasa dahil sa inconsistencies ni Cornejo. May two, twenty twenty-four, matapos ang isang dekadang labanang legal, ay naglabas na ng hatol ang mababang hukuman ng Taguig. Ayon sa ninety-four pages na desisyon ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three ay napatunayan na sila Cedric Lee, Simeon Raz, Ferdinand Guerrero at Deniece Cornejo ay nagkasala sa kasong tulong-tulong na pananakit, pagkulong at planong pangingikil sa aktor na si Vhong Navarro. Sila ay hinatulan ng reklusyon perpetua o hindi bababa sa apat na pung taon na pagkakakulong at inatasan din silang magbayad ng sapat na halaga para sa pinsala na kanilang naidulot kay Vhong Navarro. Si Simeon Raz ay agad na iniutos na dalhin sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa at si Deniece Cornejo naman ay agad ding idinala sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Samantala ay kusang loob naman na sumuko si Cedric Lee sa N B I na siyang nagdala sa kanya sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Samantala, si Ferdinand Guerrero naman ay patuloy pa rin na naging mailap sa batas. Sa kabila ng pagkakakulong ng mga ito ay may tsansa pa sila para magsumite ng apela sa Court of Appeals.
Nagpasalamat naman ang kampo ni Vhong Navarro dahil makalipas ang isang dekada ay nagkaroon ng hustisya ang sinapit nito. Nagpasalamat din ito sa kanyang mga tagahanga at mga taong sumuporta sa kanya mula simula hanggang sa kasalukuyan.
Uh, itong pagkakataon na to para po magpasalamat. Of course, maraming masala- maraming maraming salamat, Lord. Dahil uh, lagi ka nakagabay sa akin. Sa rami ng pinagdaanan ko sa buhay, nandiyan ka. Ikaw ang naging sentro ko. At napakatotoo mo. Kaya maraming maraming salamat.
Naging usap-usapan naman ang inilabas na larawan o mugshot ng modelong si Denice Cornejo dahil sa malayong malayo ang itsura nito sa dating sopistikada, maganda at punong-puno ng confident na modelong humaharap noon sa mga interviews at taas noong sinasabi na siya ang biktima.
Ipakita na awang-awa ko sa lahat ng mga naniniwala at sumusuporta sa tao, lalo na sa'yo. At wala akong laban-laban dahil alam ko marami kang napasayang tao, magaling kang artista, idolo kita, pero sa mata ng prinsipyo, ang mali ay mananatiling mali at hindi hindi mananalo ang kasamaan sa kabutihan. Yun lang po at
Marami naman ang di makapaniwala na, na nagawa ito ni Cornejo, maliban kasi sa ang kinitong kagandahan, si Denice ay isa ding negosyante at nagmamay-ari ng Dark Closet International. Madalas din itong lumabas sa mga commercial ng iba't ibang beauty brands, eyewear, insurance, B D O, Smart Communication, Jollibee at Shakey's Pizza. Minsan niya ding nirepresent ang ating bansa sa International Modeling Contest na ginawa ng Mary Kay noong twenty thirteen. Naging bahagi din ito ng sikat na international label na Forever twenty-one at lumabas sa mga sikat na teleserye na Honesto, Dugong Buhay at sa Lovers in Paris noong two thousand nine. Maliban dito ay nagtapos din ito ng kursong Hotel and Restaurant Management sa La Salle College sa Antipolo. Kaya naman marami sa mga nakakakilala dito ang nanghihinayang dahil sa naging kapalaran ng batang modelo. Salamat!
May mga anak kang lalaki. May mga kapatid kang babae. May mga anak mo lalaki, anong ituturo mo sa kanila? Ano ipapamana mo sa kanila? Yung mali? Habang buhay mo dadalhin yan.
Hindi to haka-haka lang. Isusugal ang pangalan ko sa sensitibong paraan.
Po sa patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.